Hey guys, it's Andrea, your reporter on duty. Nagulat ba kayo? Ayos na ayos tayo ngayon. Napili kasi tayo ng ating production na maging isang reporter. May mga scenes kasi na mag-i-interview. Paglabas ko ng dining hall, bigla na lang sinabi sa akin, o si Andeng na lang, kaya na ni Andeng yan. Masaya ako na nagampanan ko ang role na ito.
To.
Unexpected yung pangyayari para sa akin, pero naibahagi sa akin ng assistant director namin na si Direk Mark na ako yung naisip niya na gumanap bilang reporter kaya sinuggest niya sa prod.
Kaya
Kaya nagpapasalamat nga ako sa aming production sa tiwalang binigay nila sa akin.
Nakakatuwa.
Nakakatuwa kasi nasa bucket list ko ang maging parte at gumanap sa isang pelikula. Sino ba namang hindi, di ba?
Ba?
Alam niyo yung parang dinidaydream mo lang noon na sana parte ka ng pelikula. Tapos ito, nangyari na. From makeup artist to reporter. Ito ay panibagong araw pala nung shooting namin kasi yung una, parang thirty minutes lang namin shoot yun nung gabi. Itong araw na to, madaming scenes. Halos five hours nga yung working time namin para sa mga scenes na to. Kasama ko pala sa mga scenes ngayong araw ay si Cedric Juan, ang ating best actor. Yung mga oras na yan, dito lang nagsisink in sa akin na, hala, ka-eksena ko na yung bida.
Ibang
Ibang klase, punong-puno yung puso ko dahil sa experience ko ngayong araw. Pasasalamat para kala Cedric, Direk P C at Direk Mark. Actually, sa lahat ng production staff dahil sa moral support na binibigay nila sa akin. Shout out kay Win kasi siya ang kumuha ng mga behind the scenes na ito. Ang galing, di ba? Nakakapagod man, pero fulfilling ang magampanan ito. Kaya saludo ako sa mga actors na kasama ko rito at sa iba pang mga artista. Sabi nga sa akin ni Cedric, ituloy-tuloy ko daw. Di natin alam. Malay natin, sa susunod, meron muli. Pagkatapos ng scenes namin, tuloy-tuloy ang production para sa mga scenes ng gabi. Para nang naka-live viewing kami dito. Yung mga sumunod na araw, sa ibang location naman kami nag-take. And finally, dumating na yung araw na tapos na kami mag-shoot sa Nueva Vizcaya.
Hey guys, congratulations, pack up na Nueva Vizcaya Day!
Sa pelikulang ito, ang saya ng experience ko bilang makeup artist at reporter. Hanggang sa muli!